Dahil uh, okay, na late po tayo ng <laughs> ilang mga minuto. So, diretso tayo sa ating paksa na ipagpatuloy natin. Ang paksa natin tungkol sa mga tratamento natin sa ating mga tinatawag natin mga sacramentals. Yung lumuluhod tayo o yumuyuko tayong mga Katoliko sa harap ng mga bagay, pero ang mga bagay na ating uh, nakaharap, eh, hindi po natin tinuring ibang Diyos. No, hindi po natin tinuring ibang Diyos, kundi mga sacramentals lang po ito. Sinabi ko sa palatuntunan natin uh, sa mga nakaraang uh, segment, no, na kung may mga bagay na ating uh, maharap, no, sa ating pag, pag uh, dalangin o pagpray, nakaharap tayo sa isang rebulto. Ang rebulto ay nagsisilbing uh, um, ano, uh, representation lang. Representation o simbolo. Hmm. Okay, simbolo. Hindi po natin ginawang ib- ibang Diyos o hindi po natin ginawang Diyos-Diyosan po ito. Hmm. So, kung ang mga kapatid natin na palaging nag-criticize o uh, ano ba yun, tumutuligsa sa ating mga Katoliko, ito po ay bunga lang sa kanilang maling unawa sa ating mga ginawa, no, sa, sa ating uh, pananampalatayang Katoliko. Dahil uh, hindi po aral ng Iglesia Katolika na ang mga bagay na nasa harap natin sa ating pagsamba, ating pagdalangin, no, ay ginawa nating mga ibang Diyos o mga Diyos-Diyosan nito. Malinaw po ang aral Katoliko. Ang mga bagay na makikita natin sa harapan, eh ginagawa lang natin itong simbolo o representation. Eh ngayon, may naalala akong objection na uh, sinabi ng mga kapatid nating hindi Katoliko, eh bakit kayo nagdasal sa harap ng rebulto? Uh, pruweba daw ito na ang rebulto ang sinasamba o dinadal- dinadalanginan. Halimbawa, tayo mga Katoliko, kung mag-uh, ask o humingi, humingi tayo ng uh, intercession sa isang santo, halimbawa sa harap sa rebulto ng isang santo, uh, halimbawa nakaharap tayo, nahara, uh, haharap tayo sa rebulto ng isang santo. For example, no, halimbawa sa larawan ni San Vicente. Mm. At uh, magdasal tayo. Hihingi tayo sa kanya ng pabor na tulungan tayo sa pagdasal, na ang ating dasal ay eh, maabot ito sa Panginoong Hesukristo. Yung uh, dumalangin tayo sa mga sa kanila, katulad ni San Vicente na San Vicente, eh, pray for us. Pray for us. Mm. Uh, ang ating hiningi sa isang santo ay eh, hindi po ginawa natin silang ibang Diyos. Hindi po natin ginawa silang ibang Diyos. But uh, uh, we are asking, no, sa mga santo sa kanilang intercession. Iba po kasi kung Diyos ang ating uh, hininga ng pabor. Oh, di ba? Oh. Kapag santo ang ating uh, hininga ng pabor, we only say to them, pray for us. Katulad ito sa mga, even mga kapatid natin mga born again, na they are asking o uh, humingi sila ng pabor din sa kanilang mga pastor na i-pray over sila, di ba? Sabi nila, "Pastor, dahil uh, malapit ka sa Diyos, uh, i-pray over kami." O hiningi, uh, hiningi nila ang intercession ng kanilang pastor sa pagpi-pray. Intercession na yon, di ba? Yun naman ang ginawa naming mga Katoliko. Kung humingi kami ng pabor sa mga santo, hindi po namin tinuring silang ibang Diyos. Di ba? Iba kasi kung Diyos ang hihingan natin ng pabor. Hingan natin ng uh, kapangyarihan. Pero ang mga santo, kung hiningan natin ng uh, pabor, eh yung magawa lang nila. Yung tutulong sila sa atin sa pagpipray tungo sa Panginoon. Hindi po natin ginawa silang ibang Diyos o kinukumpetensya natin sa Diyos. So, kung unawain ng mga kapatid nating hindi Katoliko na sinasamba daw natin ng mga santo kapag dumalangin tayo sa kanila, eh nagkakamali sila. Hmm? Nagkakamali sila dahil kung santo ang hinga natin ng pabor, we only asking their intercessions. Hmm, intercessions. At uh, biblical naman ang pag-ask ng uh, intercession sa mga santo o sa mga banal na tao. Halimbawa, yung sa panahon ni sa Matandang Tipan, yung ang Diyos mismo ang nagsabi na may may ta- mga tao kasing dumidiretso sa Diyos sa kanilang pag uh, uh, panalangin, pero ang mga taong iyon ay hindi kalugod-lugod sa harap ng Diyos. Ibig sabihin, mga masasamang tao sila. Mm. At sa pagkakataong iyon, hindi dininig ang kanilang panalangin sa Diyos dahil sa kanilang mga hindi gina, uh, hindi magandang ginagawa. Uh, sabihin na lang nating masasama sila na dumiretso sa pagdasal uh, sa Diyos. At uh, sinabihan sila ng Diyos, hindi ko dinggin ang, ang, kanyang, ang inyong dasal. Pero puntahan ninyo si Job. Uh, puntahan ninyo si Job. Si Job ang uh, magdasal para sa inyo. Dahil dinggin ko ang kaniyang dasal dahil mabuti siya. O gumagawa siya ng mga bagay na uh, uh, hindi uh, salungat sa aking uh, sa aking uh, mga salita. So mismo ang Diyos, tinuruan yung mga taong iyon na mga masasamang <laughs> dumiretso sa pagdasal sa Kanya, tinuruan mismo sila ng Diyos na uh, gawin nilang mediator o gawin nilang intercessor si Job sa pagkakataong iyon. Mababasa ito sa aklat ng Job forty-two eight, no? forty-two eight ng Job. So, kaming mga Katoliko, kung humingi kami sa mga santo sa kanilang intercession, hindi po hiningan sila ng pabor na dahil Diyos sila, meron silang kapangyarihan. O walang kapangyarihan ng mga santo sa kanilang mga sarili. Dahil kung ma- nagmimilagro sila, ito'y dahil sa kapangyarihan ng Diyos. Ginawa lang silang mga kasangkapan. Hmm? Kung uh, magmimilagro ang Diyos sa pamamagitan nila, di ba? May ganun sa Biblia na ang Diyos uh, nagpalabas ng kapangyarihan sa pamamagitan ng mga banal. Di ba? Ang daming mga bersikulo sa Biblia ang uh, ginawa nating proof o patunay nito. Pero hindi po aral Katoliko na kung may mga santong nagmimilagro, eh yung kapangyarihan ay galing sa kanila. Hindi po aral Katoliko iyon. Kung may mga milagro sa pamamagitan ng mga santo, ito'y galing sa Diyos. Galing sa Diyos ang kapangyarihan. Ginawa lang silang mga kasangkapan. Okay. So, yung tanong ng isang hindi Katoliko na sabi niya, eh yung magdasal kayo sa harap ng rebulto. Yung rebulto ba ang hininga ng pabor? O yung sino ang nagrepresent sa, sa rebulto na hininga ng pabor? So kung aral Katoliko ang inyong tatanungin, eh talagang sasabihin sa inyo ng pare o ng obispo, eh yung hininga ng pabor, eh hindi yung rebulto. Eh yung santo o kung sino ang nirepresent ng rebulto na nandun na sa langit.
So, bali, yung rebulto ay nagsisilbi lang guide o uh, representation, yung sinabi ko na sa inyo uh, sa nakaraang mga palatuntunan natin. Yung rebulto na nasa harap, representation lang ito. Representation. Pero hindi po ang rebulto ang hininga ng pabor dahil walang magawa ang <laughs> rebulto sa kanyang, sa kanyang sarili. Dahil hindi po gumagalaw ito. Di ba? <laughs> Wala po ito kapangyarihan. Diyos lang ang may kapangyarihan. Pero bakit ang mga Katoliko kapag hihingi ng pabor sa mga santo, eh, nakaharap sa mga larawan o rebulto ng mga santo? Eh, dahil hindi po bawal sa Biblia kung ang mga rebulto gawin lang representation. Di ba? Ang daming bersikulo na nasa Biblia ang ginagamit nating patunay. Halimbawa, yung mga Israelitas noon, kung dumalangin sila sa Diyos sa loob ng templo, eh may mga rebulto ito, di ba? Basahin niyo ang Ezekiel forty-one, uh, uh, fifteen hanggang twenty. Ang templo ng Diyos may mga rebulto ng kiruben. May mukha pa ng tao. At may rebulto pa ng isang leon na according sa mga pag-aaral natin, eh, nagrepresent, may nirepresentahan daw iyon. Naglalarawan daw ito sa kaming Misaya natin si Jesus Christ. Na si, si Jesus Christ ay sinisimboluhan din ng isang, isang leon. Di ba? Na sa aklat ng Book of Revelation, na ang leon daw ay tumutukoy sa ating Panginoong Hesukristo. Hmm. Di ba? Oh. So, yung si Ezekias, kung babasahin ninyo ang, kung hindi ako nakalimot, Ezekias thirty-seven or thirty-six, hindi ako sigurado sa uh, kapitulo. Baka nakalimutan ko. Naalala ko lang, no, sa Book of Isaiah na si Ezekias dumalangin sa Diyos pero sa harap ng rebulto ng kiruben. Uh, yung kiruben ba ang hininga niya ng pabor o ang Diyos? <laughs> Ang Diyos ang hininga niya ng pabor, dinalanginan niya, pero nakaharap siya, nakaharap siya sa rebulto ng isang anghel. Bakit uh, dumalangin siya sa Diyos sa harap ng rebulto ng anghel? Dahil alam niyang ang presensya ng Diyos ay nandun. Di ba? Naalala yung, naalala niyo yung mga bersikulo na ginamit ko sa nakaraang palatuntunan natin na si, na si Moises isinugo ng Diyos na gumawa ng dalawang rebulto ng kiruben sa ibabaw ng kaban, o yun yung Old Ark of the Covenant. Di ba? At ang sabi ng Diyos, dito ako makipagtagpo sa inyo.
Hmm. Sa ibabaw ng kabang ito na may rebulto ng kerubin. So, yun ang patunay natin kung bakit ang mga Israelita sumasamba sa Diyos sa harap ng kaban na may rebulto ng kerubin, hindi po dahil yung kaban at rebulto, eh yun na ang Diyos. Hindi po ganon. Ang mga Israelitas dumalangin o sumasamba sa Diyos sa harap ng, ng kaban na may rebulto ng kerubin dahil yung rebulto ng kerubin at yung kaban nagsisimbolo sa presensya ng Diyos. Hindi po aral o hindi po inisip ng mga Israelitas na dahil na, nasa harapan nila ang kaban at yung rebulto ng kerubin, iyon na ang Diyos sa kanilang pagdasal sa Diyos. Hindi po ganon ang inisip ng mga Israelitas. Ang inisip nila, nakaharap nila ang bagay na iyon, yung Old Ark of the Covenant at yung uh, rebulto ng kerubin dahil alam nilang ang presensya ng Diyos ay nandoon. Di ba? So ganun din kung ang mga Katoliko may mga rebulto sa simbahan, ito ay dahil nagrep- nagrepresent lang sa mga banal sa langit yung mga anghel, kerubin, at nagsisimbolo ito sa presensya ng Diyos. Hindi po aral Katoliko na ginagawa ang mga rebultong ito para sambahin <laughs> Diyos. O hindi po ganun. Representation lang ang function, ang silbi sa rebulto. So kung may mga hindi Katolikong nagsasabi na yun daw ang rebulto daw ang hininga ng pabor at dinalanginan, na nagkakamali kayo. Ang aral Katoliko, ang rebulto nagsilbing representation lang o simbolo sa presensya ng Diyos. Wala na po tayong oras. Pasensya no na medyo na-late tayo ng kakaunti. <laughs> At uh, hintayin niyo ang pagpatuloy natin sa paksang ito sa susunod na linggo. So wala na po tayong oras hanggang sa susunod na linggo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar.
Tatak R M N.
Kada banat sa pagpanguha sa kuratsa, kinahanglang mas paspas aron mas makadaghan. Sa makapalangan nga sakit, diri ta sa mas paspas banat sa upat. Rexidol Forte, mas paspas sa laing-laing sakit, sama sa pamao.